Ang ating mundo ay talagang puno ng nakakaintriga ng mga lihim na kung saan nananatiling nakatago sa kabila ng mga pagsisikap na matuklasan ang mga ito. Ang secret recipe ng Coca-Cola, ang misteryong activity ng Area 51, ang tunay na identity ni Jack Ripper ay ilan lamang sa mga halimbawa. Ang mga makasaysayang misteryo tulad ng nawawalang lungsod ng Atlantis at ang pagkawala ng Roanoke Colony ay palaisipan pa rin sa mga researchers. Ang secret archive naman ng Vatican ay mayroong hawak ng mga dokumento na kakaunti lamang ang nakakakitang tao sa mundo. At ang Bermuda Triangle ay talagang patuloy na nagbibigay sa atin ng malaking katanungan. Kaya naman sa ngayong araw na ito, iisa-isahin natin ang ilan sa mga lihim na talagang hindi na kailanman maibubunyag pa. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 10, The Lost Year of Jesus Christ. Karaniwang tinatanggap na ang panahon ng buhay ni Jesus na nagmula sa kanyang kabataan sa simula ng kanyang ministry ay tinutukoy bilang hindi kilalang taon ni Jesus. Ang panahong ito ay madalas na tinutukoy bilang kanyang lost years, missing years o ang kanyang tahimik na mga taon. Ang Bagong Testamento ay talagang hindi nagbibigay ng anumang detalye. Ang konsepto ng lost years ni Jesus ay karaniwang matatagpuan sa esoteric literature na kung saan paminsan-minsan ay tumutukoy din ito sa kanyang posibleng activity pagkatapos niyang ipako sa krus. Gayunpaman, hindi ito karaniwang ginagamit sa scholar literature. At ito ay dahil ipinapalagay na si Jesus ay nagtatrabaho bilang isang karpintero sa Galilea. At ito yung mga panahon na kasama niya si Joseph sa pagitan ng 12 at 29. Nagsimulang umusbong ang mga theory noong ika-19 at ika-20 siglo na kung saan nagmumungkahi na sa pagitan ng 12 at 29. Naglakbay daw si Jesus sa India at Nepal upang maghanap ng spiritual enlightenment na naimpluwensya ng Hinduismo o siya ay nag-aral sa asin sa Judean Desert. Karamihan sa mga contemporary mainstream Christian research sa kalakhang bahagi ay tinanggihan ang mga paliwanag na ito at pinanindigan na walang makukuhang information tungkol sa panahong ito ng buhay ni Jesus. Ang paggamit ng terminong lost years sa Suna hypothesis ay nangangatwiran na si Jesus ay nakaligtas sa kanyang pagpapako sa krus at nagpatuloy sa kanyang buhay pagkatapos, na kung saan taliwas sa sinabi ng Bagong Tipan na umakyat siya sa langit kasama ang dalawang anghel. Ang mga ito kasama ang mga naugnay na paniwala na si Jesus ay ganap na umiwas sa pagpako sa krus ay humantong sa ilang mga hula tungkol sa kung ano ang nangyari sa kanya sa mga taon na sinasabing natitira sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang mga theory na ito ay talagang hindi kinikilala ng mga pangunahing scholar. Number 9, Oliver Cromwell Head.
Noong January 28, 1661, nagpunta si Oliver Cromwell sa isang bar dahil sa dalawang dahilan. Una, ang Puritanical Lord Protector ng Britain ay isang kilalang party pooper na humahawak sa mga alehouse at entertainment. At ang pangalawa, siya ay patay na. Sa katunayan, siya ay namatay noong 1658 mula sa inilarawang panahon ng Bastard Tertian Agu, na tila isang sakit na nakalaan sa Vikings, Dragon Slayer at Lord Protectors. At kahit matagal na siyang nasawi, si Cromwell ay nagpakita sa Red Lion Inn sa London, na kamakailan lamang ay nahukay sa mga tagubili ni Charles II. Ito ay isang maikling paghinto sa daan patungo sa bitayan sa nayon ng Tyburn, na kung saan ang labi ni Cromwell ay ritual na binitay bilang penitensya para sa kanyang papel sa The Killing of the Present King, Father Charles I. Ang kwento ni Cromwell ay hindi pa nagtatapos dito, dahil habang ang kanyang katawan ay itinapon sa hukay, ang kanyang embalmed head naman ay pinapanatili at ipinapakita bilang isang display sa London. Number 8. Mummy Wrapped in Foreign Book. Si Miharo Baric, isang official ng Croatian sa Hungarian Royal Chancellery, ay nagbitiw noong 1848 upang maglakbay. Ang kanyang paghahanap ay humantong sa kanya sa Alexandria, Egypt, na kung saan siya ay bumili ng isang sarcophagus na naglalaman ng isang babaeng mummy bilang isang souvenir ayon sa sinaunang origins. Pagdating niya sa Vienna, binuksan niya ang mummy at inilagay sa kanyang upuan. At ang balot ay inilagay niya sa isang glass cabinet at nakadisplay. Nang siya ay namatay noong 1859, natanggap ng kanyang paring kapatid ang mga bagay. At pagkatapos ay ibinigay ang mummy na ito at mga balot nito sa State Institute of Croatia, Slovenia at Dalmatia, na kung saan kilala ngayon bilang Archaeological Museum ng Zagreb. Ang mummy na ito ay dumating sa institute na kung saan may nakakita sa inscription sa linen sa kanyang pambalot. Si Heinrich Brock, isang Egyptologist, ay nakita ang mga sinulat. Subalit iniisip nila na ito ay isang Egyptian hieroglyph at hindi na sila nag-imbestiga pa. At makalipas naman ng 10 taon, kinilala ni Brooke sa panahon ng random chat niya kay Richard Burton na ang wika ay ganap na naiba. Iniisip ng dalawa na ito ay makabuluhan, subalit pinaghihinalaan nila na ito ay Arabic translation ng Book of the Dead. Ang mga balot na ito ay pinadala sa Vienna noong 1891 at sinuri ng isang eksperto. At sa huli, ang mga eksperto ay nag-decide na ang mga sulat ay Etruscan at nagawang ayusin ang mga pambalot sa tamang pagkakasunod-sunod. Subalit hindi na siya nakapagbigay ng isang convincing translation. Number 5. Lost Recipe for Greek Fire. Ang Greek Fire ay isang incendiary chemical weapon na binuo at ginamit ng mga Eastern Roman mula ika-7 hanggang ika-15 siglo. Ang recipe para sa Greek Fire ay isang mahusay na binabantay ang lihim ng estado. Subalit naniniwala ang mga istorya na ito ay nilikha sa pamamagitan ng pine resin, napa, calcium phosphate, sulfur at niter. Ang mga Roman sailor ay naghahagis ng mga granada na puno ng Greek fire sa mga kaaway na barko o ini-spray nila ito sa mga tubo. At sa capacity nitong mag-apoy sa tubig, ito ay naging pinakamalakas. At talagang tinatangka pa nga itong gayahin ng mga kalaban, subalit hindi sila nagtagumpay.
Number 6. Indus Valley Civilization. 4,000 taon na ang nakakalipas, ang lumalawak na Indus Valley Civilization ay namuno sa kung ano ngayon ang Pakistan at India mula 2600 BC hanggang 1500 BC. Ang archaeological evidence ay nagpapahiwatig na ito ay nagkaroon ng napakalaking epekto sa kultura ng Hindu. Ang civilization na ito ay nawala sa kasaysayan hanggang sa ito ay matagpuan noong 1920s. At sinasabi na ang katibayan ng advent ng lungsod, ang agriculture, architecture, writings, ay niranggo bilang isa sa tatlong pinaka-civilization sa mundo, kasama ng mga kasabay nito ang Mesopotamia at Egypt. At bagaman ito ay tinuturing na isa sa pinakamatandang civilization sa daigdig at malawakang sinuri, marami sa mga ito ay nananatili pa rin isang misteryo. Number 5. Mystery of Tejo Mahalaya. Ang Agra, India ay tahanan ng Taj Mahal, isang Mughal architecture marvel. Ang kumikinang na monumento na ito ay dating pinakamalaki at pinakakakaibang construction noong panahon nito. Ito ngayon ay tinuturing na 8th wonder of the world. 20,000 manggagawa ang nagsikap sa loob ng 21 years nang walang hinto na gumugol ng pawis at dugo para maitayo ang bagay na ito. At ayon mismo sa ilang mga eksperto, ang Tahal ay hindi isang Islamic mausoleum. Subalit sa halip isang sinaunang Shiva Temple na kilala bilang Tejo Mahalaya na kinuha ng ikalimang generasyong Mughal na emperor Shah Jahan mula sa nooy Maharaja ng Jaipur. Ang Taj Mahal ay dapat na ituring na isang temple palace sa halip na isang mausoleum. Number 4. Imperial Napkin. Ang napkin, papel man o tela, ay isang pinakatipikal na element sa dining experience. Ang salitang napkin ay nagmula sa salitang French na nappe na kung saan isang maliit na tela na tumatakip sa mesa. Ang napkin ay ginamit noon sa Roma at noong Middle Ages, ang paggamit nito ay nakalaan para sa mga maharlika at partikular sa panahon ng Baroque. Ang kakaiba pa dito, ang mga clever figures na nakatiklop sa napkin ay mga hayop na maaaring kainin sa totoong mundo, tulad ng mga ibon, isda at manok. Ang mga napkin na ito ay nakatiklop pa rin hanggang ngayon, tulad ng 200 years ago state banquet, lalo na kapag isang monarch ang bumisita sa Austria. Ang mga pamamaraan ng pagtiklop na ito ay talagang hindi pa naitala at ito ay pinasa lamang sa pamamagitan ng salita mula sa generation hanggang sa generation. Number 3. Secret Recipe of Coca-Cola. Sa isang competitive market, ang isang teknik na naiugnay sa mga brand analyst sa Coke relative strength ay ang misteryong nakapalibot sa kanilang pinaka-hype na secret recipe. Ang concept ng mystery na ito ay nakakakuha pa rin ng atensyon at madalas na itinuturing bilang isang indicator of excellence. Ang kakaiba dito, ang original na formula ay hindi naisulat hanggang 1919 at higit kalahating siglo pagkatapos ng inumin ay ginawa noong 1886 ng isang sinasabing morphine addict at chemist si John Pemberton. At hanggang sa ngayon ito ay pinasa sa pamamagitan ng salita lamang.
Number 2. Greatest Card Trick. Noong huling bahagi ng 40s, ang British magician na si David Berglas ay nagsimulang bumuo ng isang trick na naging kilala bilang Holy Grail of Card Magic. Wala talagang nakakaalam kung paano niya ito nagagawa. Halos inilantad niya ang lahat ng lihim mula sa kanyang mahaba at tanyag na karera kahit na siya ay nagretiro. Kabilang na dito ang sandali noong 1954 nang maglawa ang isang grand piano sa isang masikip na silid sa bangket ng hotel sa London. Subalit kahit ngayon, kapag lumabas ang topic ng sikat na Berglas Effect, nananatili siyang malabo gaya ng dati. At sa edad niyang 94, sinabi niya na ang magic na yun ay hindi na maituturo pa. Number 1. Origins of AIDS. Ang HIV infection sa mga tao ay naililipat ng isang uri ng chimpanzee sa gitnang Afrika. Ayon mismo sa ilang pag-aaral, maaaring kumalat ang sakit na ito mula sa mga chimp patungo sa mga tao noong huling bahagi ng 1800s. Ang chimpanzee variant ng virus ay kilala bilang simian immunodeficiency virus. Ito ay malamang na naililipat sa mga tao kapag sila ay nanghuli ng mga chimp para gawing pagkain at sila ay nadikit sa mga may sakit na dugo. Mabagal na kumalat ang HIV sa Afrika sa loob ng ilang dekada bago kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang virus na ito ay pumasok din sa US mula noong kalagitnaan hanggang huling bahagi ng 70s. Ngayon, ikaw, mayroon ka bang alam na malupit na sikreto na talagang hindi na mabubunyag pa? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.